Hello, Daddy Jues po muli. And good morning sa inyo lahat yan. Video natin for today is Facebook tutorial kung paano mag-change music at saka itong functions ng ano no, need review. Ito. Dito sa may ano natin, sa may dashboard natin, diyan sa may Reels section. So dalawa, no, ituturo ko sa inyo kung paano ang change music kapag ka ang inyong mga video ay muted. Okay? Kasi hindi natin alam eh, sa dami na ng video natin, hindi natin alam doon yung alin doon ang na-mute. Actually, hindi naman violation ang muted. Pangit lang siya panoorin kasi nga wala na yung music, eh, wala na yung music background. So, kung ang video natin ay nilagyan natin ng music at kumuha tayo ng music doon sa Reels Music Audio Library, so kapag ka na-expire yung contract niyan kay Meta, magka-copyright yan siya. So, ang ginagawa ni Meta, minumute na lang niya and binibigyan tayo ng options na makapagpalit, na makapamili. So, hindi naman niya siya violation. Kaya hindi mo yan siya makikita doon sa iyong support inbox kasi hindi naman siya violation. Okay, so kung paano magpalit ng audio. Okay, tuturo ko yan. And ito nga, yung needs review. Dito natin makikita lahat yung mga muted natin na mga video, no? Muted yung audio. So kung halimbawa marami na at gusto natin gawin ng one at a time. So kung paano gawin niya ito, panoorin yung video. Palangga, pupunta tayo sa ating Facebook. Okay, dito sa three lines, no? Sa may hamburger, click natin yan. Tapos, i-click natin ang ating profile. Okay. So, dito sa ating kadalasan ng mga violations natin, kaya dito yan sa Reels. Okay, kadalasan yung mga audio. Kaya click natin ang Reels. Ngayon, ang napapansin ko lang dito, pagkaroon ka na ng mga muted audio, katulad nito, ayan. May kulay puti siya, oh. So, pag click mo yan, ayan siya nakalagay, oh, replace audio. May mga ganyan-ganyan siya. Okay, so hindi lang yung isa, ito pa, may isa pa. Ayan, replace audio din. Ang gagawin natin, guys, tandaan nyo na kapag kayang mga music na ginamit natin sa ating mga Reels ay galing sa Reels Audio Library, pag nagkaroon ng problema yan, no, na-end na yung contract ng music kay Meta, yan ay magke-claim yan siya, no, magka-copyright. So yan na, ganito na nangyari. So para makita natin lahat-lahat yan overall, di na natin isa-isa yung scroll. Ito, i-click lang natin to, ito, needs review.
Ayan, so ayan siya. Yung sa akin, meron akong tatlo. Okay, so ang gagawin natin yan, i-click natin isa-isa. Ito, kunyari, itong isa sa... Isa lang guys ang ibibigay ko example sa inyo ha. I-repeat process nyo na lang hanggat maubos yan. So, i-click nyo to. Ayan, yung tatlong bilog. Ito, tatlong bilog. Ayan, tapos meron yan nakalagay, replace audio. So, i-click lang natin yung replace audio. Oh, tapos, i-click natin ang continue. Ayan, mapupunta tayo dito sa may YouTube. Ito yung mga pagpipilian natin music. Kunyari ito na lang, Don't Stop Believing. Ayan, ipapalit. Play audio. Oh, ayan na siya. Updated na yung audio. So, ayan na lang natin. Ititingnan natin siya dito sa violation. Refresh muna natin. Refresh. Okay. So, tapos titingnan natin dito sa needs review. O, wala na siya. Ibig sabihin na ayos na yon. So, titingnan natin kung nag-apply na yung ating audio na nilagay. Mag-process pa. Processing pa siya mga palangga. Pero wala na siyang violation dito. Wala na siya dito. Ito, wala na siya dito. So, isa-isahin nyo lang yan na palitan ng music. O, so, let's say, ulitin natin ha. Ito, i-click natin yan. Tapos, click dito, tatlong bilog. Mapupunta dito sa replace audio. And continue. Maghahanap dito ng pagpipilian. So, let's say, ito na yung disco. Oh, yan. Update audio. Update. Okay na yan. O, lalabas tayo and then refresh natin. Check natin uli. O, wala na siya dito. So, hindi pa kagad lumalapat. Okay. Yung sa nauna kong video, napaka maraming nagko-comment yan, no? Maraming nagsasabi na, "Sir, hindi ko mapalitan ang aking audio." Pag ang inyong audio ay galing sa labas, no, nagkaroon ng CPR or galing sa inyong mga editor na ginagamit ang inyong mga audio na nilagay nyo sa inyong mga video, ay hindi na yan papalitan. Okay? So, ang gagawin nyo yan dyan ay i-delete na talaga yan. Or pwede namang hindi nyo i-delete. Nandyan lang siya na walang audio. Okay, so thank you so much for watching. Kaya ako po muli ang inyong Daddy Jues hanggang sa susunod na video. Oh, God bless us all and bye-bye.